Ah, sige.
Ako yung what if ko, what if kung nung nagpunta ako sa Japan, hindi na ako umuwi ng Pilipinas.
Ay, oo nga pala, pumunta ka ng Japan.
Like, doon ako nagstay talaga para doon na mag-work, mag-ipon, and maggumawa ng family.
Ah.
Diba? So, ano kaya ako ngayon? Like, successful kaya ako sa Japan? Like, worker pa rin ba ako? Or nakagawa na ako ng business? Pwede rin yun. May anak na.
Or baka may kasal ka na ngayon.
Oo, may anak na siguro ako. Kasal na, pamilyado na.
Oo.
Or kung siguro kung nagstay ako sa Japan, pwedeng kabaliktaran, like napariwala ako, ganun, naging pasaway ako sa tita ko, ganun.
Oh my God.
Di ba? Yun yung what if ko eh. In fairness. In fairness, ha? Kasi dati ano rin eh, parang nung nasa Japan ako, ang dami ring plans ng tita ko eh. Na para ano, para matuloy yung pag-ahon namin. So wala lang, yun lang, naisip ko lang. Ano pa yung mga ano? Grabe yung mga ano nila, wag, wag. Guys, tapos naman na yun.
Oo, tapos
Hindi na mo naman na mababalikan yun.
Oo.
<laughs> Yung mga comment nila, wag, wag.
Oo.
<laughs> Wala naman na.